Oh, mga Koreana pala ito. Oh.
Pare-parehas kami ng tali.
Ayan, oh. Pupunta po daw, bibisitahin po daw nila si Jipoy. Ayan, tara na.
Ang daming bunga, oh. Daming bunga, tatay. Ano yun? Ano yun? Ano? Suha na maliliit.
Ano yung kalamansi?
Medyo malalaki. Ang ganda.
Ayun, nakita nila marami daw kalamansi.
Mm, maasim. Sarap nga.
Maasim. Kita po sila, no? Ayan, nakita po sila ng mga bulaklak doon, no? Ayun, no? Talagang Marias na ito, oh. Pupunta lang kay Jipoy, nagbulak-bulaklakan pa. Oh. Oh.
Inikit ko yung maliit na bulak. Ha?
Nakita po sila ng mga flowers. Ayan. Naglagay pa ng mga flowers sa iyang tainga. Ayan, oh. Oh, mga magagandang dilag, mga Tres Marias. Ayan, oh.
Marami rin bunga, oh.
Ayan, oh. Ito.
Pasok na po kayo.
Ayan si Jipoy.
<clears throat> Anong sadya niyo po dito?
Bablog ka pala eh.
Oh, ayan, ano sa dyan niya?
Grabe, kakarating lang.
May, may ano po.
Kakarit, kakarating lang namin tapos tinatanong mo lang kami.
Kasi ano, may,
Pwede papasukin mo na kami doon sa
Ah, oh.
may ano ba kayo?
Ayan, papasukin mo daw.
Ano kayo may uh, patunayan po kayo bakit dito? Kasi kapag dito, mahalaga mga tao dito.
Hmm.
Hindi basta-basta yung mga tao dito.
Bakit kami? Hindi ba kami mahalaga?
Tingnan mo si Congressman! Nandito!
Congressman.
Dinadalaw niya ako.
Ah.
May invitation ba kayo?
Hello?
Ay, oo.
Saan?
Oh, kita mo naman, oh, ang gaganda niya mga babae na yan.
Kahit maganda, kahit walang maganda. Walang invitation.
Ah. Oh, tara, tara doon sa loob, tara sa loob.
No entry, no invitation.
Walang permit.
Hmm, pasok sa loob.
Ay, pasok na kayo kasi nagalit na kayo eh. Okay, pamano po. Uh-huh.
Hmm, yan.
Okay.
Oh, pwede kami pumasok?
Pasok na po kayo. Opo, pasok na po kayo.
Ah, pasok kami.
Welcome to my home.
Oh. Ayan, pasok po kami, ang dilim. Walang ilaw.
Maganda kayo.
Pinunasan pa talaga ni Jipoy yung mga apakan po nila.
Mm.
Hmm. Ano, Maylin, masasabi mo kay Jipoy? Ha?
Wala po akong masasabi.
<laughs> Wala na. Eh, kayong dalawa, ano masasabi niyo kay Jipoy?
Yes.
Oh, ano masasabi mo kay Jipoy?
Wala po.
Oh, wala. Oh, kamusta?
Ha?
Bakit iba na?
Ano naman, Jipoy, yan. Narito po ako sa tinitirahan ni Jipoy. Kasama ko yung tatlo, yung Tres Marias.
Tres na.
O, kamusta ka naman?
Okay lang naman po.
Hmm. Hindi ka ba nalungkot nung umuwi kami sa probinsya? Hindi ka nakasama namin?
Ay, okay lang yun. Walang problema yun.
Okay lang. Bay, parang galit, oh.
Walang problema.
Parang nagagalit sa amin, ano?
Nagtutula na naman.
Bakit nagalit ako? <laughs>
Nagtutula na naman.
Ha? Ano sinasabi niyan?
Nagtutula.
Hindi, ano sinasabi niya nung umuwi kami? Na hindi siya nakasama, walang binabanggit sa inyo?
Wala naman po, okay lang naman daw po.
Okay lang daw.
Uh, okay lang daw.
Okay lang. Yung sumama ito, yung pinaprank ako nila.
Kay tatay.
Sino?
Hmm.
Pinaparang kanila?
Parang ako nawate doon. Hindi ko malimutan. Yung ano, yung, yung sa kalan.
Kalan.
Oh, bakit ano nangyari sa kalan?
Hmm, akala ko, ano, bumagsak na yung kalan.
Oh.
Eh?
Baka sumabog.
Sumabog na yung kalan.
Oh, tapos?
Mayroon pa, mayroon tawag nyo doon.
Kaya patok.
Pinaputok nila para sa akin.
Plastic.
Plastic.
May pumutok na plastic.
Sa likod mo.
Mm.
Hmm.
Pinalobo namin yung plastic tapos ano.
Oh. Pero okay na.
<clears throat> Okay na.
Buti nga daw.
Oh, ba bakit may sinasabi sila?
Buti na.
Ano yung sinasabi niyo kanina?
Sakit sa atay.
Sinasabi niyo kanina nung natawag kayo kanina doon?
Hindi na.
Yes.
Hindi na po namumansin si Kuya Jeff.
Oh, bakit?
Bakit?
Wala. May laptop na.
Yes, nandito na. I will prepare for you.
Ay!
Binalik ko na sa'yo to.
Ay! Sa akin pa yung galing!
Baka magsilos ka sa akin. Sabi mo kanina, hindi na ako pumunta, hindi na ako pumunta dito kasi may laptop.
Ay!
Okay, nandito na. Prepare na lahat ito. Kompleto na yan.
Ano yan? Ibibigay na sa amin?
Ano yan? Bibigay mo na sa amin?
Ibigay, ibigay ko na sa'yo.
Saan mo ibibigay? Kay Maylin?
Mm.
Bakit sa akin lang?
Ibigay mo?
Dapat sa amin.
Eh, pwede rin ano, ano, um, basta yung, mm, ikaw yung keyboard, ikaw yung
Sa kanila na? Sa kanila na yan?
Yeah, keyboard akin!
mouse, ikaw yung screen. <laughs>
Ay, saka yun, hindi pa ako taga-type.
Pwedeng mabuksan namin? Pwedeng buksan mo?
Oh, buksan natin para mapatunayan.
Wow.
Okay,
Okay.
Upo, ayos ko ng upo.
buksan natin.
Umayos ko ng upo nga.
Okay.
Oh. Ayan. Nako.
Buksan natin.
Meron pa?
Ayan, may bago po kasing laptop na yung si Jepoy.
May puti pa?
Magaling na si
Wow, bakit nakabalot pa? Gagamitin mo, di ba?
Pray.
Yes.
Ay, bago kasi.
Oh.
Mm.
Para sa pag-aaral daw niya.
Pag-ay, pag-aral ko, thank you.
Wow. Wow.
Pag nahawak.
Buksan natin.
Teka, teka, teka. Dandahan, baka masira. Marunong ka ba niyang gumamit na?
Yes.
Uh, wow.
Tinuruan ako kanina.
Wow, ang ganda.
Ang ganda. Sa, sa amin na yung Kuya Jeff.
Wow.
Sa'yo to. <laughs>
<laughs>
Akin na.
Sige, tanggapin mo na. Para sa iyo daw yan.
Mm.
So, ito, ito lang talaga yung sa akin?
Oh.
Yes.
Mm-hmm, kasi, eh kami kay ano, sa dalawa. Ano yung bibigay mo?
Yung sa dalawa?
Ayan. Aba, may mouse na ilaw pa.
Wow! May light light pa? May light light. <laughs>
Bukas pa yung mouse niya.
Di ba?
Ah, wow. Eh, kay, kay
Hmm.
Kay, kay Nea.
Sinea, wala naman Sinea.
Kaya niya, ito, pang shoulder bag.
Wow, may belt ka na. Oh. <laughs>
Uy.
O ayaw nyo, meron kayong ganyan.
Meron na kayo, hindi ka na magsisi sa akin.
Hmm, yan oh. Meron naman kami binigay sa inyo si Jipoy.
Ano sa'yo?
Meron na. Ito.
Wow.
Mouse lang akin.
<laughs>
<laughs> Ano naman ba?
Yes. Para next, bumili ka ng
Saan mo gag saan gagamitin to ni Mylene?
Kuya, saan ko gagamitin to? Eh, explain.
pangpunas ng mukha.
Bakit? Ano ba tingin mo sa mukha ko?
Mukha. <laughs>
Ang ganda-ganda ng mukha ni Mylene, papuros ng mukha yan.
Yes. Gusto mo yung mga Marias, sa totoo lang po, sobrang ganda talaga.
Ah.
Ano sa tingin niyo sa akin? Mga Marias?
Uganda.
<laughs>
Babae ako!
Uganda.
Ano po ganda?
Pugi at saka ganda.
Ah.
Hindi ako bakla eh.
Bakit? Hindi ka naman, hindi naman sinabi sa'yo.
Dapat, pogi, hindi puganda.
Uy, ayaw mo na ganda.
Puganda ka pala ngayon? Iba na pala pangalan mo ngayon?
Siyempre, may kalahati ka kasi babae rin kami.
Oo, may pugan.
May kalahati kang Marias, may kalahati kang Marios.
Ah.
Marios.
Kaya ang tawag sa'yo, Puganda.
Bakit puganda? Yung puganda, for like example, kay Ma'am C, yan ang puganda.
Sino Mamsi?
Si Madam Lola.
Ha?
Ay, oo.
Ah.
Maganda.
Puganda, yan ang puganda kasi yan ang sinasabi na member of the L G B T Q.
Hmm. Hmm.
Hmm.
O sige, itry mo buksan niya ang ating laptop.
Buksan natin. Alam mo yung saan ang buksan?
Oh.
Ito. Pindutin mo yan.
Oh. Oh.
Pagkatapos, ito.
Nasaan? Saan pindot?
Hmm. Nag-light na siya.
Oh.
Yung light is white.
Wow, nag-light na daw siya.
Tingnan mo.
Uh-huh.
Hmm.
Tapos, tapos na.
Tapos ta, wala na.
End na.
Wow, Jeffrey talaga oh.
Jeffrey, welcome!
Iba talaga, wow. May laptop na siya.
Tapos, ibinigay mo na sa akin ito.
<laughs>
Mm-hmm.
Ate ko, ibinigay mo na sa akin. <laughs>
Alam na pala ni Jeffrey gamitin ito mo.
Ito pang ganyan na kuya.
Okay.
Sino ba nagbigay niyan?
Okay po, um, okay po, um, actually po, uh, marami pong salamat po kay Tita Jasmine.
Pasalamat ka sa nagbigay. Mm.
Tita Jasmine, malaki pong halaga po para sa akin itong ibinigay mo sa akin. Kasi, um, marami pa akong ano, kasi akala ko, um, um, hindi ko ito maano, nandito na ngayon kasi nung una pa ito, pinapangarap ko na ito magkaroon ako ng laptop para po sa college. At salamat po sa tulong mo sa akin.
Mm.
Marami pong halaga para sa akin at saka I promise po na makapa, ano, ayusin ko po yung pag-aral ko.
Mm. Tama. Ayusin mo yung pag-aral mo kasi halos kumpleto na yung mga gamit mo.
Okay. Yes, kompleto.
Oo. Kailangan makapagtapos ka talaga.
Tapos, ano, ah, hmm, tapos ito, isaksak dito.
Wow. Di namin, di pa ako nakagamit ng ganyan. Wireless na mouse. Yung sa akin laging may wire.
Tapos ito.
Wow.
Mm. Ay, may ilaw pala.
Parang pinapahanga mo yung uh, dalawa.
Wow, tingnan mo, may araw-araw.
Marias ah.
Pwede dito.
Ay, araw-araw.
Araw-araw.
Pwede dito, may araw-araw.
Wow. Oh, sige nga.
Okay.
Magbukas ka nga.
Example, sa, sa search. Mm.
Oh.
Punta ka sa Word. Sabi ni Mamsi. Sa Word. Napanood ako ng ano, movie dito kanina.
Si, uh, huwag yung mga movie pa panoorin mo lagi dyan.
Yung, yung mga about mga tips po para sa mga first year college, sa mga sa mga iba
Ah, okay yon. Bakit nawala? Um, kala ko marunong ka na.
wait lang. Ah, dito na.
Tinuturuan mo kami ah.
May sign in din.
Hmm.
Hindi mo maano din. Sign in, create account.
Hindi ano man.
Sign in ka muna. Yung account mo.
Pwedeng galawin namin yan?
Ah, galawin?
Hindi mo maano yan, kuya.
Pa- pwede kami makialam?
Wala yan, oh.
Ayaw, ay, hawag natin pakialam kay
Okay, wait lang.
Yan.
Jipoy yan eh. Baka ayaw paggamit Jipoy.
Mag-google ka na lang.
Google ka na daw lang.
Ito.
Mm-mm.
Okay, wait lang. Sa Google na lang tayo.
Mm, ayan.
Ex mo muna yung una.
Ayan. Tinuturuan ka pa nito si Mylene ngayon ah.
Grabe kayo ah. Grabe kayo mga sir ah.
Kasi po may laptop din po yan si Sinea.
Mag-google ka na lang.
Mabo, may lang, mabuti.
May laptop din si Sinea kasi yung, uh, yun naman laptop ni Sinea para din sa kanila.
Mabuti, meron.
Google.
Pagka ano, nag, uh, ano sila, nagamit din sila noon.
Mm, mabuti.
Mm.
Okay, anong ano dito? Mga research natin dito.
Mm, sige, halimbawa, halimbawa.
Kapag mag-research ka dito, dito,
Diyan, diyan.
Mm.
dito. Okay. Research natin si
Sino?
um anong gusto niyong research? Order.
O sige, try mo lang para at least may idea ka.
May idea?
Mm. Ano, halimbawa lang.
Okay po. Halimbawa, okay.
Mm, anong si-shirt mo? Isa.
Sa um, Filipino major. Ito yung kinuha ko kanina.
Mm, sige.
Filipino major. Okay. Yeah, ito yung kanina pinag-usapan kanina. Ito about sa mga mga review.
Mm, galing ah.
Ito. Saka yung mga ano sa Filipino Major Part one dito, ito, dito.
Mm, ayan.
Sa Bachelor Secondary Education Major in Filipino. Hmm, di ba?
Diba, marunong ako?
Mm, maganda yan para may idea ka.
Hmm.
Wow.
Hmm. Ito yung mga curriculum of Bachelor of Secondary Education, Major in Filipino, Curriculum Program of Study. Tapos, introduction sa pag-aral ng wika. Istruktura ng wikang Filipino. O, panimulang lingw- lingwistika. Ugnayan ng wika, kultura at lipunan. Yung mga ugnayan ng wika, example, yung mga kultura about sa mga sa, sto- sa story nila. Pwede mo rin siyang basahin sa about sa mga kasaysayan dito sa Pilipinas. Ang buhay at ang akda ni Rizal. Ito yung mga si ano, um, ito yung pinaghandaan ko. The Child and Adolescents, Learners and Learning Principles.
Yung ano yung ethics.
Mm.
Diyan kami.
Tapos building, asan tayo sa ethics?
Yan.
Dito kayo sa ethics. Mm. Diba?
Mm.
Ito yung second year. Panitikan ng rehiyon. Alam ko na ito. Sanaysay at talumpati. Panaw, panu, panulaang Pilipino. Hmm. Variety at varyasyon ng wika. Alam niyo yun? Diba ito? Third year college.
No.
Tingnan mo ito. Mahirap pala ito. Hmm. Tingnan mo. Ito yung mga, kumbaga, di, uh, mga agenda po ito. Ito yung ano, pinag-aralan dito.
Mm. Malaking tulong yan, Jeps, para sa yung pag-aaral, ano?
Malaking tulong sa akin dahil lang kay Tita Jasmine.
Tita Jasmine, ah, maraming salamat po, Tita Jasmine.
Marami pong salamat po, Tita Jasmine, kasi malaki po ito.
Saan lugar siya naron?
Sabi ni Daddy Paul sa U S.
Hmm, yan. At yung pong iba po nating mga uh, viewers na taga-U S, maraming maraming salamat po yan. Natutuwa po si na Mylene, Russell, Sinea dahil uh, nagkaroon po si J-Poy ng laptop, di ba?
Opo.
Apa.
Hmm, yan. Yan. Wow, yan ang masarap, McDo.
Yan kaya kinain namin.
<laughs>
Nagkain tayo dito?
Oo.
Bakit hindi ako binigyan ni...
Dapat pumunta ka nga dun sa amin.
Paano ako pumunta rito doon na meron si Mamsi?
Si Ma'am Sina dito. <laughs> Paano ka nga pupunta doon? Oh. Mm, ayan.
Yan, yan yung pinag-studihan ko.
Yan, at least may laptop na si J-Poy.
Pansit
Malaking tulong po ito sa kanyang uh, pag-aaral.
Ito, how about ito?
Yan, may din pagkano magkakaroon din kayo niya na sarili ninyo. May
Tapos ba?
Kaya nga.
nagagamit naman sila doon eh. Ano, no?
Opo.
Ano sabi mo?
Kaya nga po.
Anong kaya nga?
Ay, di ko po alam.
Tumingin ka, tumingin ka dito. Ano sabi mo?
Wala po.
O, saan mo, Maylin, at magkakaroon din kayo niyan.
Ah, sabi mo kaya sana po, ganun na, dali, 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 dali.
Hindi, magkaroon ka dito.
Huy!
Ha?
Sa, ah, kayo Russell ah. Yan mo Russell, Mylene, magkakaroon din kayo niyan.
Sana nga.
Sana po. <laughs>
Hmm, yan mo, hindi kayo ma...
Yes, kapag makapag-scholar o mapag-college na kayo, yung cellphone.
Oh.
Pero mas importante ngayon yung ganito. Yung ganito.
Mm.
Kasi lahat ng mga
Mm.
Onsen.
documents, for example, report of sa school ninyo, mayroon kayong P P T.
True.
Hmm. Yung ano dapat, para rin sa cellphone ko, mayroon yung P E R D. Ganyan. Lahat ng mga, lahat ng mga uri sa mga, about sa mga pananaliksik, about sa example, para sa akin, major in Filipino. Pananaliksik at tuklasin at talakayin natin ang mga araling panlipunan o ang, ang, ang Pilipino panahon ni Jose Rizal. Okay.
Mm.
Yan.
Hindi, ma.
Tapos kapag, example, ako Bachelor of uh, B S Ed, yung education, yung lahat ng is teacher, hindi ko ano, lahat ng teacher mayroon din din ganito. Kasi importante ito kapag mag-teacher ka.
Oh, kaya nga meron si misis niya na ganyan eh. Si nanay, meron niyang ganyan.
Hmm, ganyan. Tingnan mo si Nanay Nida.
Oh.
Kasi, ngayon, expert na ngayon ang mga teacher. Hindi nang blackboard ang gamit ngayon, kundi T V na.
Mm.
Bakit sa inyo T V ba ginagamit sa inyo?
T V na ngayon, hindi tulad pa noon.
Pero sa amin bakit blackboard pa rin?
Blackboard pa, pero sa amin T V. Baka iba sa inyo.
Kasi nasira yung T V natin.
Hindi doon sa atin, sa Davao.
Doon sa, meron sa totoo lang po, kahit tingnan mo sa may T V na talaga. Bago lang.
Pero doon sa da- pero doon sa Davao, ano? T V talaga sa inyo?
T V talaga.
T V. <laughs>
Donation yun sa school, hindi naman
Hindi donation sa school, amutan. O pwede donation sa school para sa gobyerno, para sa mga kabataan, galing sa mga gobyerno.
galing yun sa gobyerno.
Okay.
Mm.
Pero minsan naman yung mga lahat, minsan naman yung mga teacher, yung parang sarili na talaga nila yung umano, yung nag-ano na lang sila. Yung sariling pera talaga nila binibili nila para sa mga bata, para
Mm. Yung mga mayroon siguro ng mga
Pero, mayroon silang about
pero
teachers.
donation.
Oo.
pero
Example, like example sa amin.
Oo.
Nag,
pero hindi naman din lahat ng hindi naman ano permanente yung ano gobyerno nagdo-donate sa school.
pero depende yun sa example. Like example, like example, sa amin school, example, sa school namin, nag-donate kami ng pera para makapagbili kami ng T V.
Mm.
Gobyerno ba yun? Kayo naman yun.
Ano, hindi talaga yun sa ano, sa sarili namin para magkaroon kami ng T V. Hindi namin, sabi ng teacher, okay, sa amin, prinsipyo namin magsalita kami ng ganyan. Ha?
Mm.
Sarili, yung ganyan. Okay, magkaroon tayo ng T V, gusto natin T V para yung mga anak natin, para ano, maganda yung pag-aral na meron na silang T V.
Mm.
Hmm. Diba?
Yung nagpapamiting yung teacher, ganun.
Yes! Pero sino nag, ano, nagsalita ng ganyan? Yung mga parents.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Pero hindi talaga gobyerno yun. Oh.
Abo na yung gobyerno, yung mga teacher, like teacher, mga governments yan.
Pero hindi naman sila yung umano ng pera, eh kayo naman din.
Nagagalit si Mylene. Nagagalit.
Nagalit ka! Sa totoo lang, okay. Para ma... Sila.
Ay, bakit namatay?
Yung mga... Bakit naman pindutin lang ito? Hmm. Hmm, yan, pindutin lang ito ng kamaos. Tapos, ano,
Tama.
Lalabas na.
may ganyan kamay.
Hindi ba touchscreen yan?
Yung ganyan-ganyan?
Oo.
Hindi, para mar... Ano, hindi ko alam. Baka masira?
Pindot nga, papindot nga.
Wala.
Hi!
Uy!
<laughs>
Kakagulat naman yan.
Okay.
Ah.
Dapat, sa example, sa akin.
Hmm, pero at least ah, maganda, meron na si Jipoy niyan.
Bakit ganyan?
Tingnan mo.
Sina Mylene, mag, uh, meron
Magkakaroon din kami niyaan pag college na kami ay pag mm, marunong kami.
Yes! Magkaroon kayo! Dapat. Anong grade mo ngayon?
Nine.
Mag-classmate pa sa kapatid ko.
Ah.
Ikaw?
Parehas lang kami.
Same kayo ng grade nine?
Yes.
Okay. Alam mo ba yung grade nine? Mga basic lang po yan talaga. Yung grade ten, parang mahirap na yung grade eleven. Kaya kapag grade twelve na kayo, mag-college na kayo, mayroon kayo. Pero sa totoo lang po, hindi lahat ng level, level up. Ano, mahirap talaga. Like sa po sa akin. Yung grade daycare, kasi kahit sa daycare, mahirap talaga yung sumulat. Mahirap na yun. Lalo na yung mag-college na tayo. Tingnan mo sa akin.
Hmm.
Hmm.
Kaya-kaya mo yan.
Dapat,
Makaka...
trust yourself and God.
Hmm. Paano yan?
True.
Dadalhin na namin yan.
Kung gusto ni Mylene,
Aba, hindi ah. Binibigay mo para kanina para.
Di, di ba ikaw yung nagsabi na ibibigay mo
Hmm.
sabi mo, sabi mo, oh, ito na.
sa akin?
Hmm.
I will prepare for you.
Tara na. Tara na.
Ah, tara, dalhin na natin.
Sige, dali na na.
Oh, parang nagagalit pa.
Tara na.
Tara, dalhin natin.
Sa ano na daw yun eh.
Baka iiyak ka.
Ba't naman ako maiyak? Meron naman akong gitara.
Eh?
Amin na din yung gitara.
Ano kunin mo yung gitara?
Electric ba na lang sa'yo?
Kahit cellphone ito, kunin mo na.
Ah, hindi, maganda yan para para sa'yo, Jipoy.
Okay lang.
Malaking tulong yan sa iyong laptop. Ano?
Yes, malaking tulong sa
Ito namang si, Nani, si Nia, meron na ng laptop din si Nia. Pagka ano, nag uh, share din sila doon sa laptop niya.
Opo. Marunong naman kami magamit ng laptop.
Hmm, kaya marunong na rin yan.
Oh, marunong naman kayo sa mag-is mas expert, mag-is mas expert pala kayo sa akin.
Sige nga, magamit ka nga, Mylene. Hmm, hindi naman expert.
Okay, kayo sige.
Ah, paggamit mo.
Paano ito?
Si Russell muna. Bakit ako?
Oo nga, sabi mo.
<laughs>
Marunong.
Yeah!
<laughs>
Marunong na nga ako doon. Wala pa ako.
Wow.
Ako rin, te. Wala rin akong account doon.
Ganyan pala. <laughs>
Ha?
Ano ba ganyan?
Hmm.
Yung tatay, wala rin akong account doon.
Ano pa dito? Saan?
Diyan.
Doon din sa akin.
Di ba? Tingnan niyo.
Yung Word ko rin di nagana.
Alin? Ito ang ganito?
Oo, oh, akin din di nagana yung Word.
Mm.
Wala pang account. Di ba nagawan?
Ba't hindi mo ginawan?
Papalat ka Tito Unyo sana?
Mm, yan, oh. Ayun nga, si Mylene, tinan mo, oh. Marunong yan dyan. Sanay sila sa
Marunong yan.
Yan.
ano eh.
Mm.
Oh.
J-Boy. seven R.
Jeffrey?
Yan, J-Boy.
Saan? Hmm.
Ah, ito.
Nasaan? Ah, Jepoy.
Yes. Documents.
Mm.
Hmm. Tingnan mo.
May idea na rin sila kung paano maggamit din ng, cell, ng, ano, ng laptop.
Driver.
Kailangan wala pa silang sarili talagang laptop.
Ginamit na namin kanina yung laptop niya.
Eh kasi si Nia, meron laptop si Nia. Oh, pero yun, para na rin sa kanila rin yun dahil sila magkakasama.
Pero,
Sinishare din sa akin.
Oo.
mabuti. Ito rin, pinag-research din.
Eh pwede mo rin pasyarin din sila dyan.
Pwede. Basta hindi nabusahin.
Parang nagag- parang galit.
Parang hindi naman, ba't yan hindi ka
Pwede.
Yung akin,
nakatingin? Parang galit ka pa.
Wala ba yung, ano ba yung magalit yung ganyan?
yung akin, puro bakas na sa screen.
Pwede!
Ah, oh.
Yan!
Ga-
Magalit. Yung
Ate,
galit pare.
boses ko parang sinasabi na slow mo.
puro bakas na sa screen. Wala. Slow mo.
Slow mo, parang, parang minimize na, parang hindi, parang
Oh, may bakas.
Ah. An- ano yan, pwede ba silang makishare dyan?
silent voice lang. Yes!
Eh, hindi yata eh.
May wifi dito, pwede kayo manood ng salida.
<laughs>
Hmm.
Salida.
Salida.
Basta, huwag niyong sirain. Kasi magalit si Tita Jasmine. Hmm.
Alam mo, kuya, masaya rin kami para sa'yo kasi nagkaroon
Siyempre, hindi. Oo, oh, yan oh.
Ah, okay, okay.
ka ng...
Let explain me. Bakit niya masaya?
Kas, masaya kami kasi nagkaroon ka ng laptop para sa pag-aaral mo. Para sa lahat ng mga hindi mo maintindihan, pwede mo diyang ano, panoorin.
Mm.
Yes.
Wow.
Para magamit mo sa pag-aaral mo kasi alam namin na mag-a-adjust ka pa kasi bago ka pa lang dito.
Oh, okay lang.
Ano, okay lang.
Mm.
Okay nga, kasi sa totoo lang, totoo lang yung lahat.
Totoo naman yun.
Kasi mag-adjust pa ako kasi sabi, sabi po ng mga teacher ko. Ay, nalayas na.
Oo.
<laughs> Nalayas na.
Sabi ng mga teacher ko, sabi na, before ka makisocialize sa ibang tao, with observation ka muna. Bago ka makisocialize sa ibang tao.
Mm.
Alam mo ba yun?
Mm.
Mm.
Yung socialization, yung mapag, ano, bago ka magsalita, magtanong ng isa po classmate mo, mag-observe ka muna sa kanya.
Mm.
Ganyan. Parang kinukuha po mo, parang kinukuha mo po yung ano, hmm, kinukuha mo
Obserbahan mo muna.
Mm.
yung, yung ano, yung, hindi, hindi, hindi yan bagay eh. Siya yung mag-adjust, tapos ikaw bago ka lang.
Oh.
Hindi yan bagay.
Mm.
Ang bagay dyan, ikaw yung mag-adjust kasi bago ka lang.
Mm. Magkakameron din kayo dyan.
Oh, sana all.
Huwag kayong magkaka... Huwag kayong mawala ng pag-asa. Magkakaroon din kayo niyan.
Ito
Mm. Shut down mo na.
Wait, wait lang, wait lang, wag. Wag, wait lang, wait lang.
Huwag daw. Magagalit. Ayaw niya.
Refresh muna.
Wala. Ay, meron pa.
Refresh, sabi ni Madam
Refresh.
Ayo.
Lucy.
Pag-refresh, pa, alam ko pagka yung patapos na ah. Pagka yung babago pa lang gagamitin.
Refresh. Yes.
Oh, tapos? Wow.
Dito, pwede na. Shut down.
Shut down.
Wow.
Dapat wag pa yan gagalawin.
Wow. Ganda naman ng laptop ni Jepoy. Oh, ano masasabi mo, Jepoy?
Kawayan yan.
Yung, ito?
Sa'yo ano?
Masabi ko lang po, I'm not expected, pero in-expect, akala ko panaginip lang to.
Pusay.
Pero malaki pong halaga para sa akin. At actually, marami pong salamat po kay Tita Jasmine sa pagbigay sa akin.
Sabay kayo.
Yung nag, ano sa akin, marami pong salamat ito.
Yan yung ano.
Malaki pong halaga para sa akin.
Doon ka.
Marami pong salamat.
Oh.
Marami pong salamat po, Tita Jasmine, sa binigay mo sa akin na laptop.
Ano akong sakyan? Isa kay...
Malaki pong halaga para sa akin ito kaya, kasi kap, na, nalaman ko lang, oh, kasi sinabi ng mga ibang mga ano tao, kapag mag-college ka raw is importante daw yung laptop.
Mm.
Marami pong salamat po sa iyo, Tita Jasmine. I pray po na dyan ka po sa mabuti at saka, at saka lalo na yung mga family mo, family mo po. Marami pong salamat po, Tita Jasmine. At lahat po yung mga sponsor ko po, marami pong salamat po sa pagtulong sa akin, sa walang sawa po sa pagpanood sa aming vlog.
Mm.
Marami pong salamat po sa iyong pakinabang para sa akin. Marami pong salamat.
Mm, ayan po si Jepoy.
Thank you and God bless you.
Swerte naman po ni Jepoy, talagang nagkaroon po siya ng uh, laptop at sana po ay marami pang blessing ang dumating kay Jepoy.
Papasok yung lawa doon.
Uh, ganun din sa Marias.
Lalo at sa kayo mga Marias.
Ano? Ayan.
Apa.
Nainggit ba kayo?
Hindi po.
Sabi mo kanina.
Oo, oh,
Yung sabi mo kanina.
Ano sabi ko kanina?
Sana all?
Sige, eh,
Sana all?
Hindi, hindi na, hindi na kayo pumunta, hindi na kayo pumunta dito kasi may laptop na raw ako.
sabi mo kasi.
Sabi mo kanina. Nalimutan ko hindi.
Ah, hindi, hindi.
Oh, tapos ngayon, dalhin mo ito.
Oh, dali na daw. Dali na, dali.
Dalhin ko na yan.
Sige, dali natin.
Tara.
Oh, dali natin.
Hindi pa naman.
Sige, amin na lang.
Pag may blessing, hindi, wal, walang atras.
Hmm, sige, kuha, kuha, kuha.
Yes!
Blessing na to eh. Blessing na to
Oh,
Blessing yan eh.
eh.
Blessing nga, blessings nga, pero ano, nainggit
kuha, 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 kuha. Kuha, kuha, kuha ni.
Tanggapin na
Oh, tara, kuha, kuha ni,
kayo.
lang natin.
kuha.
Tanggapin, kuhanin.
Ay, wag na! Nagbiro lang ako! Magalit si Tita Jasmine! Tita Jasmine, tunayo yung laptop mo!
Hindi po. Thank you po kay, kay Tita
Oh, pasalamat.
Di po.
Thank you.
Jasmine.
Salamat din kay Tita Jasmine.
Thank you po, Tita
Thank you po.
Sana bigyan mo ako.
Jasmine, sa pagbigay po kay Kuya Jeff po. Mahalaga po yan sa pag-aaral niya po. Lalo na po ngayon, college na po siya. Mag magagamit po siya.
Yes.
Opo, thank you very much po kay Tita Jasmine sa lahat po ng sponsor namin. Thank you po sa inyong
Thank you po.
Thanks sa lahat.
lahat. Malaking tulong niyo po sa amin yung lagi pong pagsusuporta
Masaya po kami para kay Kuya Jeff.
Yes.
po sa amin, lalo na po sa aming pag-aaral.
Thank you din.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you din.
Shout
God bless you everyone!
Oh.
Shout out!
Shout out kay Nanay Annie.
Oh, shout out po kay Nanay Eni sa
Shout out kay Tita
Shout out!
sa lahat po ng mga viewers, sa charity viewers na nanonood po sa amin.
Didi.
Yung ano, yung nagbigay sa mga shirt, yung ano si
Maraming salamat po. Ayan.
Shout out po kay
Ma'am
Ma'am
Tita J P at
Elizabeth.
Elizabeth.
Ma'am Elizabeth.
kay Ma'am Elizabeth.
Ay, kay Ma'am Elizabeth, pa,
Hi, Ma'am Elizabeth.
Hi, Ma'am Elizabeth.
may
Shout out po.
Kay
may pinadala na naman daw si Ma'am
Huwag natin kalimutan.
Grandpa!
Elizabeth.
Kay Grandpa.
Opo.
Para sa inyo. Oo.
Kay Grandpa.
Kay Grandpa, shoutout po kay Grandpa. Hello. Kay sino pa? Mister G. Hello po, shoutout po sa inyo. God bless po sa inyo lahat.
Lahat.
At
Yung taga Cavite, marami.
Sino yun yung Maya?
Maya, Ma'am Maya.
yung nag-request.
Maya.
Hello, shout out po kay Doc Lexi po, tsaka kay Ma'am Edna. Thank you po. Ay kay Ma'am Yoli po. Thank you po sa inyo. Thank you very much po sa pagsuporta niyo po sa pag-aaral ko.
Shout out po sa mga P B team at saka yung mga um, scholar po doon sa Abra. Shout out po doon.
Hello!
At saka yung mga taga-scholar po ni Daddy Paul doon sa Davao.
Hello sa inyo. Hello.
Hello, Neri!
Marami, uh, si Neri, yung sila Dali. Marami pong salamat po sa papunod at at sana nandyan kayo sa mabuting katawan at doon kayo sa ano, lahat.
<laughs> Nagugulo ako. Loko to si Jipoy.
At doon kayo sa lahat.
Ay, hello sa inyo, taga Abra.
Mabuting katawan.
Shoutout sa inyo, Abra Girls.
Hello, taga-Abra!
Uh, shout out po,
Lalo na si P B
Kay
taga-Abra.
Love!
Marias!
Tita P B Love, shoutout po sa iyo.
Hello, Tita Pibi Love.
Thank you po.
Mm, shout out po, Tita Bibilab.
Um, kay Ate
Ingat po kayo.
Kay Ate Badiday.
Badiday, eh, shout out po sa inyo. Kay Ate Irene, eh, si Erna, si Dali, si Marjorie, and kay Neri.
Lahat kayo dyan, shoutout sa inyo.
Si
At
Hello.
J-Boy!
ingat kayo lagi.
Kay Kuya Jeff.
Si Obama!
Hello.
Enjoy lang kung saan kayo magagala.
Si Jeff, si Jeffrey, si...
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!